Hustisya para sa bayan ng Calumpit! Ba't naman na po kami diretsong baha? Maawa na kayo, puro na kami alipunga.
Nilimas na kaban ng bayan, binulsa ng iilan.
Siyempre po, lumalaban. Mula sa bayan.
Habang kami uhaw, kayo'y busog sa yaman.
Makiisa po sa panawagan ni Mayor Lem, hindi na po nawawala ng tubig eh. Sila po yung biktima po ng proyektong flood control po na palpak.
Anong klaseng budhi meron sa inyong katawan?
Managot ang dapat managot.
Ang tao, ang bayan, kasama ang simbahan! Ngayon ay lumalaban!
Habang kami nagdurusa, kayo'y kumikita ang kabuhayan. Pera ng bayan, tila ba inyong kayamanan?
Kasama ang simbahan! Ngayon ay lumalaban! Ang pera ng bayan!
Makamit ang katotohanan.
No to corruption. Ipaglaban natin ang dapat na para sa bayan.
Sa lahat ng nagmamahal sa katotohanan at napupuot sa katiwalian.
Hirap na hirap kami sa araw-araw na pamumuhay. Mapapamura ka po. Lahat ng may kinalaman sa korupsyon. Hirap na hirap kami!
Hinakpis ng mamamayan, walang katapusan.
Daan na andito ang mamamayan ng Calumpit na humihingi ng tulong at kaunting awa.
Napakalaki pala ng pondo na binaba sa atin. Pero hindi namin maramdaman sa barangay mismo yan. Hirap na hirap ng mamamayan. Yung mga estudyante namin sa elementarya ay nauubos na. Taon-taon nababawasan ng estudyante.
Hindi na ito laban ng kulay, partido o pangalan. Ito'y sigaw na ng mga taong apit patuloy na pinapahirapan.
Tama na, mahiya naman kayo.
Naglalakad sa baha ang mayor ko! Nagpupumilit! Maiayos ang bayan ko!
Hustisya, yan ang sigaw ng aming puso.
Pero ano ginagawa nyo? Ang pondo na dapat ay nandito, kinukulat nyo! Nandiyan kayo sa kasino! Ang tatapang ang hiya nyo!
Pagkat pag-ibig sa bayan nag-aalab na ng todo. Sama-sama kaming titindig, wawakasan ng maling pamumuno.
Titindigan ko ang bayan ng Calumpit. Lalaban tayo! Lahat na ng dapat kausapin para masolusyonan ang baha dito sa bayan ng Calumpit, nilapitan, kinausap. Binigay naman ninyo! Pero anong ginawa nyo? Kinakot ninyo! Mga walang hiya kayo!
Kano nga?
15 to 20% lang po.
Sino-sino sila?
Si Kong Tina Pancho po, si Kong Boy Cruz po, saka si Kong Danny Domingo po. Sila po.
Silang tatlo lang.
Sila po, sila lang po ang congressman po namin. Sila po, sila lang po ang congressman po namin. Sila po, sila lang po ang congressman po namin.
Tama Mahiya naman kayo, bayan ko. Panahon na ng pagbangon ito.
Dad, nasan ka ba? Hindi mo kailangan ipatawag sa Kamara. Hindi mo kailangan ipatawag sa Senate. Ang buong anak mo ay nagtatanong sa'yo, nasaan ka? Kung hindi ka guilty, magpaliwanag ka!
Nagpupuyos ng damdamin, walang humpay ang sila ko. Magkakaisa't lalaban para sa matuwid na pamumunong may puso.
Kung ginamit niyo ang 70 billion sa talagang totoong binabahang bayan, wala sana kami dito. Wala sana nagsasalita ngayon. Galit na galit, poot at galit. Sana hindi binabaha ngayon ng Calumpit. Sana kahit high tide, hindi kami nahihirapan. Ninakaw ninyo ang normal na buhay para sa mga bayan ng Calumpit, ang mga binabahang bayan.
Ng bayan, luha mo'y aming pupunasan. Sumpa namin, walang kasamaan ang maghahari pa kailanman. Tama na, na, tama na, tama na ang kasakiman. Sulong Pilipinas, o aking bayan. Oras na ng tunay na kalayaan.